Ano ba ang kahalagahan? Kailangan ba? Kasi iniisip ng karamihan, "Naku, dagdag gastos na naman yan, maglalagay pa tayo ng fire extinguisher sa bahay."
Yes, ma'am.
Pero ang kahalagahan po na mayroon po tayo nito sa bahay.
Common reaction yun, ma'am, ano? We have to spend around 3 to 5,000 for this size.
Oo.
Na yung red, kasi po ito for electrical, ano po ito. But, yung 3 to 5,000 mo, iisipin mo din sana na ano magiging kapalit kung wala ka nun. Na in the event magkaroon ng maliit na fire, spark, or yung kitchen mo biglang nagliyab, maaapula mo agad with the fire extinguisher.
Aha, aha.
Yung first aid, yung pinaka tinatawag nating incipient fire pa lang, ikaw kayang-kaya mo yun gawin with the fire extinguisher. So, the effect ng wala versus meron, obvious na po kung ano ang magiging resulta.
Aha, kaya So ito po yung normal size sana ng bawat bahay ay mayroon po nito.
Yes, ma'am. Opo.
Pero yung red daw po, ano ba pag green?
Yes po. Ito po ay pang electrical fires po, ma'am.
Ma.
More on electrical fires.
Ah, may ganun pala. May ganun pala.
Yung red po, yun yung pang light materials.
Normal.
Pwede rin siya sa electrical but may affect yung mga equipment.
Oo, alright. Pero, so ano po ang advisable sa bahay? Pwede rin po to,
Red, yung red po,
Red.
red, red
ma'am.
Yes.
talaga. Alright, okay. Sige. Parang nakakatakot pag nagalawin, ano, pag tinignan mo, oo, meron ka nga, pero alam nyo bang i-operate?
Right.
Hindi ba? Okay. Sige po, Fire Officer 2 Benitez, paano po ba ang, ano, ang pag-operate?
Yes po, ma'am. Opo.
Okay.
Lagi po nating tandaan yung acronym na TPAS.
Tipas.
Yes po, TPAS.
T.
Tipas yung ano, hopya.
Hopya. <laughs> Hindi po, ma'am.
Yes, ma'am.
Pero it sounds like. Oo.
Oo, oo.
Bali, T, ito po yung pin.
Oo.
Kikita niyo po to. Twist lang po. Twist the pin.
Twist.
Twist the
T.
Kasi nakalock po talaga siya automatically from the tindahan or kung saan nyo man nabili.
pin para ma...
Oo.
May safety pin po siya.
And then next is pull the pin. Hihilahin po na.
Twist and then pull.
Yes po,
Yes.
Oo.
tatanggalin po natin. And then, pangatlo po is
Aim.
aim the nozzle to the base of the fire at least 5 meters po away from the fire.
Oo.
Yung ikaw po, for your safety.
Okay.
And then after that,
Squeeze.
squeeze the lever. Ito po.
Oo.
So, natanggal na yung ano, yung pin.
Alright.
Aim na, and then squeeze na po natin.
Oo. Pero ito po, sir, ito,
And then, maalis to, ma'am, pag
Maaalis po yan pag
pag tinwist,
tunis natin.
Yes po.
okay.
Yung lock.
Maalis yan pag tunis natin.
Okay, so just make sure kasi baka mamaya pag bagong bili, ay ano ba to, nakalock pa.
Opo.
Baka tanggalin lang agad.
Oo. Yes, ma'am. Then after po nun, I-sweep na natin side to side.
Oo. Oo, alright. Okay.
So, yun po yung...
Hanggang mawala po yung, hanggang maapula po natin yung apoy.
Yung pong ganyang kalaki ay at least man lang maapula kahit ano, temporarily, ano, not, hindi ano, depende doon sa laki, at least makakatulong po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Para hindi na po siya kumalat. Yun po talaga yung purpose natin.
Oo. Once po ba yan na nabuksan na, kahit hindi naubos, hindi na magagamit?
Magagamit pa rin siya, ma'am, as long as meron siyang pressure sa gauge niya.
Oh.
Sa gauge.
Yan.
Makikita po dyan.
Opo.
Oo. Pero hindi na kailangang bumalik po yun.
But,
Ibalik yun yung, yan.
pag pina-recondition po nyo ito, pina-maintenance, babalik po ulit yung lock, yung safety pin. Kasi nga, minsan, dahil ang appropriate pwesto nito sa lapag, so easily accessible ng lahat.
Aha.
Eh minsan, nilalaro ng mga bata, so minabuti pong meron talaga siyang safety pin at itong pinaka-lock niya.
Lock.
Okay. So, pag may ganyan po kayo, ang kailangan pala, you twist and then you pull.
T, P, A,
At saka tapos, you aim, at saka and then you squeeze,
Aim. Squeeze.
squeeze,
And then
and then
sweep.
sweep.
sweep na side by side.
That's T-pass.
Ayun. Ayun. Tipas. Hindi po yung hopya. So, ganun po. Yun pong ganito kalaki or yung pong may mga ganyan, may expiration ba yan? Gaano ba, dapat din ba yan ay pinapacheck yearly kung hindi naman po nagagamit?
Yes po. Ito po, kapag hindi nagagamit, kayo mismo, i-shake mo siya ganun.
Yes. Ito po yung
Kasi po, pag nakapwesto siya sa semento, may tendency mag-solidify yung chemicals. So, once in a while, mag-exercise po kayo.
Mhm.
Ayan, <laughs> ito-turn, ito-twist nyo po yung pinakatangke.
Kalug-kalugin, oo.
Opo. So, just to make sure, mafe-feel nyo naman po yan, parang nag-aakyat baba yung chemical sa loob, yung pinaka-foam niyang.
Oo. Oo.
And then, pag yung gauge po ay na bumaba na, you have to have it checked. Kailangan na pong mapasilip.
Ah. Eh, I'm sure naman sa bawat bibilan po natin yan, dapat ini-explain po sa inyo.
Yes naman po.
Lahat yan itinuturo.
Yung
So, yung pong ganito, how much will it cost us again? 3 to 4.
Around 3 to 5,000 po ang isang fire extinguisher na around 10 pounds na tinatawag po natin.
Okay. Ideally, lalo na kung medium lang naman yung liit ng bahay nyo, may isang man lang ganito, eh kung malamansyon, eh di syempre dapat po mas marami po kayo.
Yes po. Yes, ma'am.
<laughs> Ganyan.
Every floor, every room actually.
At dapat alam nyo, lahat kayo ay sanay i-operate ito.
Especially sa kitchen. Yes po. That's the best part.
Kanina nga sabi ko, kailan nyo ba huli din diniscuss, lalo na sa mga bata, ano?
Right. Opo.
In case dapat din may plano. In case nga po na magkaroon. Kunwari, may 2 floors kayo. O, paano kung nagsimula sa first floor? Paano tayo sa second floor?
Yes po.
O kunwari, nasa second floor yung nagsimula, paano gagawin natin?
Yes po.
Kailangan laging, ano, yun nga, yung drill ay regular na pinapaalalahanan ninyo po yung inyong mga anak.
Yes, ma'am. Not only on fires, ma'am, pati earthquake. Same thing po.
Mm-hmm.
Drills din po ang kailangan natin.
Okay. Thank you. Thank you po sa inyo, Fire Officer Benitez. Thank you for the demo. Okay, pagdating naman po, ma'am, sa fire stations natin, ano, buong Pilipinas po ba, ano, kamusta tayo? Lahat ba ng lugar o na kailangan, eh, meron naman na tayong fire stations?
Maswerte po ang Bureau of Fire Protection ngayon dahil nakalatag na nga po ang Modernization Act 11589 from this year to the 10th year, 2034. At kasama po dito yung pagpupuno ng 123 municipalities na wala pa pong fire truck at fire station.
Oh, okay.
Other than one BFP personnel acting as fire prevention officer.
Okay. So may kakulangan pa tayo.
Yes po, actually.
123. Paano po yung mga wala?
Ang nearby town ang nagre-responde. However, based on records, wala pa naman pong naging insidente or sabihin na natin once in a blue moon nga po nagkakaroon ng fire incident sa areas na ito. But just the same, ito na po, nakalatag na. In 3 to 5 years, lahat po meron na tayong fire trucks and fire station.
So kailangan din po talaga nakatutok ang local government sa fire prevention.
Right. Opo, ma'am. Tama, ma'am.
Gaano po kahalaga ang role nila and so far, kamusta naman po ang participation?
Napakalaki po ng role ng ating LGU as sila po ang ating partners in the implementation of the fire code. From the safety requirements to itong equipage ng fire station, fire truck, at ganoon na rin yung eventually pag recruitment natin. So, there is also what we call the 20% LGU share out of the fire code fees being collected. Yung 20% po bumabalik para sa fire safety protection nung certain municipality.
Ano po ba ang nilalaman ng fire code at kamusta rin po yung implementation nito, ma'am?
Siyempre po, basically ito po yung ating fire safety measures in all types of occupancies. So far naman, maayos naman po ang pagsunod ng ating mga clients, ano, ang community natin, the industrial especially, at talaga pong kinoconsider na nila yung fire safety nila, nag-i-invest na din sila on that part. Same with mga iba't iba pa nating mga occupancies. Doon lamang po talaga tayo struggle pagdating sa residential, which yung ating BFP programs is putting emphasis on this area.
Pagdating po sa mga equipment natin, may kakulangan pa at pag-modernize.
Yes, ma'am.
Pero ano po yung kasama doon sa 10-year modernization plan po? Maliban sa bawat bayan, gusto natin magkaroon ng sariling fire trucks.
Yes po.
Pero yung gamit, di ba ngayon, parang yung pag-apula ng apoy, meron na silang iba't ibang Napapanood ko lang, oo, sa ibang bansa eh.
Technology, ma'am. Yes, ma'am. We're looking into that naman din po. Like, for example, mga drones natin na may heat detector and the likes.
Oo.
We also be having chopper, ma'am, helicopter, gaya nga ng napag-usapan natin kanina. So, excited po ang Bureau of Fire Protection at napakaswerte ng mga bagong talaga na firemen dahil hindi nila naranasan yung unang pasok namin, ma'am, na hiram-hiram pa kami ng PPE nung time na yon.
Aha. Ah.
But right now, bawat isa po meron ng personal protective equipment, meron ng self-contained breathing apparatus.
Aha.
So, yun po, mas high moral kami na gawin namin yung aming trabaho.
So ano na rin, na-modernize na yung ating ano, yung protection ng ating mga firemen at kaya mas madali na rin nilang napapasok, ano?
Yes po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tama po.
Pero doon po sa pag-apula ng apoy, ano pa rin yung pinakamalaking challenge po sa ating mga firemen? Kasi makikita natin laging makakasama sa binabalita namin, hindi makapasok ang fire truck.
Yes, ma'am.
Walang lagos, oo, yung mga
Very much. Isa po yan sa struggle din ulit at challenge ng mga fire trucks natin. Kaya at some point, pili po ang procurement namin ng big fire trucks considering the roads po natin and the traffic condition natin and the discipline ng ating <laughs> community when there are fire incidents, inaagawan pa ng fire hose. Hindi naman po maiwasan dahil nagpapanik na sila. Pero again, sana nga po magkaroon ng cooperation, participation. Pero again, we go back doon sa awareness, consciousness, no, na let the BFP do their job, assist tayo kung kailangan with the coordination, collaboration ng iba pang force multipliers na ika pa nga yung volunteers, the PNP for the security, the barangay officials kung saan yung accessible area, and the likes. Yun po ang mas madali nating nagagawa yung ating pagresponde, ma'am.
At ngayong pong buwan ng Marso, ano po ang mga nakalatag din na activities po for the Fire Prevention Month?
Opo, nitong first week na ilabas na po natin, nagawa na natin yung kick-off ceremony, ano, at yung pag-iingay nung early morning ng March 1, the rest March 2 ginawa. Upcoming weeks, meron po tayong open house which mga students natin can visit the fire station, can get to ride the fire truck, wear the PPE, yung get the feel how it is to be a firefighter. And yung mga refresher courses po natin sa barangay officials, barangay fire brigade. So, strengthening ulit ng kanilang kaalaman sa pagresponde. The same with mga homeowners association sa subdivision. And ito pong towards the end of March, meron po tayong National Fire Olympics.
Competition po ito inter-region. Pagalingan po ng mga BFP personnel kasama ang Industrial Fire Brigades and Barangay Fire Brigades as well as volunteers. Doon po ito magaganap sa Baguio.
Ayan. So, Pagdating din po, ano, dahil ngayong buwan din ng Marso ay Women's Month.
Yun, ma'am. Yes, ma'am.
Kamusta po ang isang male-dominated na trabaho?
Maybe I can speak on for in behalf of the women, ano, ma'am. I was also once the hepe ng Los Baños City, Los Baños, Laguna, ma'am. So at first struggle kasi syempre yung impression na panglalaki yung trabaho, but I have proven our worth din naman kasi during our time nagkaroon ng fire station yung Los Baños, na isyuhan ng fire truck. So medyo nag-iba po yung paningin ng mga, sabihin na natin, old school na mga citizens when it comes to women firefighters. But right now, nakikita na po natin din yung galing ng mga women. Hindi naman sa i-compare, pero almost the same na po sa training, sa accomplishments, sa trabaho with the male firefighters.
Gaano po kadami ang kababaihan na ano po sa ating Bureau of Fire?
Right now, ma'am, we're at 9,000 out of 35,000 po.
Madami na rin.
Yes, ma'am.
Ah, not bad. Opo, at marami pa rin, marami din bang may interest na mga babae maging firefighters po?
Yun nga po, ma'am. During recruitment, marami ang interested. However, nililimit po natin sa 5% because of some reasons like hindi maiwasan yung maternity leaves. Kung lahat po ay magkakasabay-sabay mag-maternity, mahihirapan si Hepe mag ano, designate ano po. So those are the things. Plus, yung ating mga fire trucks ngayon talagang malalaki po. So medyo extra strength ang kailangan. Kaya more often than not, the women are assigned sa admin, finance, logistics, records keeping. But however, we have one team in Caraga na all females.
Oh, okay.
Yes, ma'am.
Alright.
There was also once dito po sa Makati pero naglalipat na po sila sa iba't ibang area.
Pero meron ba yan paisa-isa man lang?
Yes, ma'am. There are. Opo.
Ikaw ba, ano, ay, hawakan nyo na lang, sir. Yung Fire Officer Benitez, may nakasabay ka na, nakasama ka na bang babae sa team?
Yes po. Yes po. Actually, sa Santa Rosa City, fire truck driver po, babae.
Ayun.
Yes.
Yun, ma'am.
Ala.
May mga ganun tayo, ma'am.
Ay, kung maliliit lang naman yung ano, sabi nyo nga, minsan kailangan, mabigat din yung mga truck na yan, ano?
Kino-consider din naman syempre yung strength ng lalaki versus sa babae when it comes to pag-handle ng fire hose.
Pero pag kaya naman, nakita naman na Ano, kasing lakas kayo ng ano, eh, maibibigay.
Yes po. Meron din naman pong ganon.
Meron, Ayun. Meron din na mas malakas talaga yung babae kaysa dun sa that particular firefighter natin na lalaki.
Yes po. And part of the Fire Olympics is the category ng SARA, Search and Rescue Attack, which is all female.
Depende.